Yung lahat dyan mga lods, eh, nandito pa rin tayo sa Lubang Tilik, Mindoro, no? At napakainit ngayon ng panahon dito mga lods dahil sa sunod-sunod ng ulan dito ay bumabawi yung init at napakasakit mga lods. Eh, huwag kayo mag-alala. At dahil nandito tayo sa tabi ng dagat mga lods, no? At tayo maliligo habang wala pa namang trabaho mga lods. Kasi nung nakaraan mga lods, inapansin ko dito na napakalinis at napakatahimik ng karagatan nila mga lods. Eh mga lods, ipapakita ko sa inyo kung gaano kalinis mga lods, no? Ayan, yung dinadaanan ko mga lods. Para kang isda nito sa loob ng aquarium pag naliligo mga lods, no? Kaya sa mga followers ko dyan, ako ay nagpapasalamat sa inyo bilang sumusuporta nyo sa akin. Ako ay nagpapasalamat sa inyo at sa mga nanonood dyan, ako ay nagpapasalamat din sa inyo na kayo ay nanonood sa mga video ko. At sana mga lods, ako ay papalo and support naman sa akin mga lods, no? Bilang tulong nyo naman sa akin sa isang katulad ko na small content creator dito sa social media mga lods. Kaya mga lods, ay tayo maliligo na kasi sakit, masakit na yung init ngayon mga lods. At samahan nyo ako maliligo mga lods, no? Ay mga lods, ay tayo maliligo na, no? At samahan nyo ako mga lods sa pagpaligo ko mga lods.
Pag-ilis na manuroy ta, magpabugnaw ta sa dagat, okay ra, walay kwarta, kaya ko na ang bahala. Maglingaw-lingaw, pampawala sa kalaay, daplin sa baybay, syating-syating tagamay.
Tara ali, nagtapok na sad mi karon tambalan natong kasubo luyo ani nga panahon nga daghan og problemang niabot aning tuiga. Maong magpabugnaw lang usa mi diring dapita bisan tuod nga stress ta dili magpadala.
Bitaw pre, dapat dili magkara-kara.
Ay,
Kauban ang barkada, sabay tatara.
tara.
Sa atong kalipay walay makabara, di ba?
Haha.
Bitaw Brad, excited ko karon. Bisan bisita di ba kay nakahigayon.
Bitaw.
Amin na sinog baboy gamay akong hiwaon.
Ilaw pa man niya ko, di pa ni pwede ihaon.
Excited na mukaon, mura og si Brad Lala, tanawa atong kanon siya ang unang nipaha.
Napakalamig ng dagat dito mga lods.
Bangil-bangil ra ning ako.
At habang tayo naliligo ay mayroong mga kabataan dito na naliligo rin. Ay mga lods, ipapakita ko mga lods, no? Ayan, sumasakay sila sa ano, no? Matalino yung mga bata dito, oh. Ginawang bangka yung <laughs> laman ng ano, yun, no? Kaya mga lods. Ayun, <laughs> nalaglag.
Diri hastang lamia, bisan walay kwarta, lingaw japon partida.
Ayun mga lods, eh, lumubog <laughs> na nila, no?
Huy Bajoy, asa na ato ang shot?
Kalmahi sa diha Brad, wa pa ko nakahunat.
Uhaw pa ko sa kamil, di na ko makahulat.
Yung mga lods, no?
Mga tawa tahantod, mga bugto atong ugat.
Unexpected nga mahitabo usab ang among tapok. Abi kog drawing na sa dog, di madayon namong sabot. Murag ug manini Donix, dugay misigig paabot. Hilom diya, tanawa ra sapi kay basin malagot. Kauban na kong tropa, tara bisan way amot. Importante nga malipay ta diri sa among sakop. Padagat sa meron, may diri layo sa samok. Pahuwas sa mong mga problema nga nag-abot.
Pag-ilis na manuroy ta, Magpabugnaw ta sa dagat, okay ra, walay kwarta. Kaya ko na ang bahala. Maglingaw-lingaw, pampawala sa kalaay.
Mga lods, eh, hanggang dito lang tayo mga lods at papalo and support naman dyan mga lods, no?
Daplin sa
Dahil tayo ay babalik na sa barko kasi traba- magtatrabaho na tayo mga lods. Kaya bye bye mga lods.